Nakataas pa man giraray ang signal number two sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay asin sa Norte Subangan kan Sorsogon. Signal number one naman sa Masbate, kabali na ang Ticao asin Burias Islands, magin ang natatadang porsyon kan Sorsogon. Basado sa Tropical Cyclone Bulletin number twelve kan PAGASA na pigpaluwas kasubagong alas dos nin hapon, ang sentro kan Tropical Storm Kristine ang pigkakarkulong nasa one hundred fifty-five kilometro, subangan kan Casiguran Aurora alauna kasubagong hapon. Namantinir kaini ang kusog nin duros na eighty-five kilometers per hour arani sa sentro asin gustiness na one hundred five kilometers per hour asin padagos na nagiiro pa norte sulnupan sa rikas na ten kilometers per hour.
Uh, inaasahan natin na mararanasan nating weather conditions dito sa Bicol region is uh, improved weather compared dun sa kahapon. Pero asahan natin na meron pa rin mga uh, kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan.
Dai pa man naglalandfall si Kristine alagad base sa forecast, malandfall ini sa Northern Luzon, partikular sa Isabela. Kumpara kasuodma, mas diit naman daa an ibabagsak na uran ngunyan kan bagyong Kristine. Lauman man daa an pagmaray kan panahon sa mga masunod na aldaw.
Uh, passage nito ni Kristine ay uh, nag-i-issue po dito sa PAGASA ng uh, heavy rainfall warning dahil nga po sa tuloy-tuloy na pag-ulan na dinala nito ni Kristine at uh, lagi pong uh, nakikipag-ugnayan ang uh, PAGASA sa uh, Office of Civil Defense para po sa uh, updates uh, para mabigyan ng uh, aksyon yung mga maaapektuhan nito ni Kristine.
Sa Oktubre twenty-five hasta sa Oktubre twenty-eight, piglalaoman na makakaluwas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Kristine. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.